Bago maratipikahan bilang batas ang panukalang Magna Carta of Filipino Seafarers, muling nanawagan ang mga grupo ng mga seaman sa mga mambabatas na tanggalin ang isiningit na probisyon na bond requirement kung saan lalo pang maantala ang pagkuha nila ng monetary claim sa DOLE. Narito po ang report. Kinalampag ng iba't ibang grupo ng mga Pinoy seafarer ang tanggapan ng Senado bago at sa mismong araw na isinalang sa deliberasyon ang panukalang Magna Carta of Filipino Seafarers sa Bicameral Conference Committee. Sigaw nila, tanggalin ang escrow at fiduciary provision. Para sa mga marino, malaking pahirap ito sa kanila dahil sa halip na mapapakinabangan na ng nadisgrasya o nabaldadong seaman ang napanalunang disability benefits ay ilalagak muna ito sa isang account hanggat walang desisyon ng Korte Suprema sa apela ng mga ship owner.
Ang normal na proseso kasi nito, pag nabayaran ang seaman, nanalo sa kaso, ay matatanggap na nila agad ang pera ngayong araw na to. Pero ngayon, pag pumasok itong escrow account or fiduciary, ay hindi na nila makukuha agad. Maipupunta muna, mailalagak muna sa escrow account. At doon ay 5 to 10 years bago makuha ng seaman. Di ba? Maraming mamamatay na seaman.
Matapos ang deliberasyon, lumabas mismo ng Senate building si Senadora Risa Hontiveros at hinarap ang mga marinong nagrarally para ihatid ang magandang balita.
Mga 3 oras din po, kalahating araw, ang higit na maraming minuto doon o oras ay inilaan doon sa aming debate tungkol sa escrow account. Kalaunan ay tinanggap po ng mga kasama sa House at Senate, tanggalin na yung reference explicitly sa escrow account. So doon pa lang, tagumpay nyo na po iyan.
Hindi na rin nagpatumpik-tumpik pa ang senadora at inanunsyo agad sa mga seaman ang di naman kaaya-ayang balita.
Ito po yung bahaging hindi pa ganap yung ating tagumpay ay may naipasok sa BICAM version na bond. Bond na ilalaan kapag ka ang isang kaso na una nang napanalunan ng seafarer ay iaapila ng ship owner. At doon po kami tumagal ulit sa pagdedebate dahil di hamak na mas kaya ng ship owner magpa-appeal, tumagal ng isa, dalawa, tatlo, higit pang taon, kung saan ang alam po natin, ang bond, taon-taon po ay kailangan bayaran.
Bagay na ikinadismaya ng mga marino.
Eh, ang sabi nga ni Congressman Salo, eh, pwede naman kayong mag-bond. Pambihirang patis naman yan. Wala na nga kayong makain, magbaband pa kayo. Saan naman kayo may kukuha ng ibang baband?
So, tama po yung sabi ni Congressman Salo, meron pong 6% interest per annum. Pero pag samasamahin mo yan, kahit may interest pa yan, sabi ko nga, aanhin mo pa yung damo kung patay na ang kabayo. The total amount plus the interest, kung sino, ano pang gagawin mo ron kung wala na yung pamilya mo?
Para sa mga marino, lumalabas na halos walang pinagkaiba ang bond requirement sa escrow o fiduciary provision dahil ang layunin nito ay para hindi makuha ng seaman ang panalo hanggang matapos ang apela sa CA o SC. Dagdag pa nila, mapipigilan na sila na ilaban ang disability claim nila dahil hindi nila kakayanin ang mabigat na requirement na pagbibigay ng bond. Kaya mapipilitan na lang silang tanggapin ang disability compensation na gustong ibayad ng manning agencies.
Ang tingin namin dito ay hindi makatarungan at dagdag ito pahirap para sa aming mga seafarers. Una, maiksi lang ang buhay namin sa barko. Pero ang kasuhan dito napakahaba hanggang sa nagkakandamatay na ang mga seafarers.
Nangako naman si Hontiveros na babantayan ang pagpasa sa batas na magiging pabor sa interes at kapakanan ng mga marino.
So sa huli po, nagmanifest na lang po sa aking mga kasamahan, pipirmahan ko yung BICAM report pero isusulat ko po doon yung note na continuing reservation sa buong konsepto ng bond. At least on the record po yun para sa patuloy natin na legislative na trabaho na iwasto yung bahaging iyon ng Magna Carta of Seafarers.
Patuloy naman ang panawagan ng mga marino sa mga mambabatas na kung bagong bayani ang turing sa kanila ay dapat ipasa ang isang Magna Carta na magbibigay proteksyon sa karapatan ng mga Pinoy seafarers at hindi ng mga agency at ship owners. Dominic Almelor, para sa Bayan.